Tayo, okay na ba? O ayan, ano na? Sige, ikot mo pa ng konti. Yan! Yan, okay na. Wow! Ang galing! Nakaka-amaze! Welcome back sa channel ko, mga master. Meron lang akong ikikwento. Simula nang napanood ko to, ito yung araw na masasabi ko na nabighani ako. Nabighani ako sa isang anime. Isang cartoon series na kakaiba. Sobrang lalakas nila. Ito lang yata yung anime na pinakamalakas at malulupit. Sobrang ganda ng pagkakagawa. At akala ko, ako lang ang nadadala sa bawat eksena. Kundi pati rin pala sila. Si George, bunsong kapatid namin. Si Ate Je. At si Tatay.
Wishing, wishing you, wish me what you do, wish you.
<laughs> Nice. Hanggang nung naumpisa na namin yung palabas na yon na kung tawagin ay Dragon Ball. Araw-araw na namin inaabangan. Naalala ko pa nung bata pa ako, kaming magkakalaro, ginagawa rin namin yung Kamehameha Wave na yan. Sobrang sarap sa pakiramdam. At saka, hindi ka astig sa school kapag hindi Dragon Ball ang design ng mga notebook mo. At syempre, yung dala mong binder. O sa mga batang 90s dyan, alam nyo ba yung binder? Ito yun, no? <laughs> Legendary ka kapag may ganyan ka. Dapat Dragon Ball din ang design yan para astig ka. Tapos, darating yung mga tropa mong pare-pareho kayo ng hilig. Dragon Ball din. Ting! Angas! <laughs> Psst! Hoy! Hoy! Akin na yung mga baon nyo. Ikaw, akin na yung hotdog na yan. Ayoko! Ibibigay nyo o magugulpi kayo. Ibigay na natin, Dads. Hindi. Hindi natin ibibigay. Tama na. Itigil nyo na yung ganyang masamang gawain. Ah! Ka! Me! Ah! Me! Joke lang. Well, shout out sa'yo sa mga kaklase kong siga dati. At kapag uwian na, yung lahat kayo nagmamadali kasi nga kailangan yung habulin yung palabas na dapat maumpisan mo para wala kang mapalampas. Kasi nga, baka mapag-iwanan ka sa school pag nagkwentuhan sila kinabukasan. <laughs> At ito pa, isang problema natin nung kabataan. Pag naunahan ka ni tatay sa paghawak ng remote, alam mo na ang susunod na mangyayari. Makikipagtalo ka sa tatay mo kasi nga mas pipiliin niya yung basketball kaysa sa Dragon Ball Z. Naku, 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 naku! Lalo pag final ng basketball, laban pa ng Ginebra. Putek, iiyak ka na lang talaga. <laughs> Huwag mong sabihin hindi ka nakaka-relate dyan. Eh wala namang YouTube dati para mapanood mo yung replay, di ba?
Minsan din naman yung kahit may sariling TV naman yung mga tropa mo eh, nakikipanood pa rin sila sa inyo dahil mas maganda ang bonding. At sabay-sabay kayo magkikwentuhan pagkatapos. Eh pare-pareho nyo namang napanood yun. Hays, nakakamiss. Instant transmission. Ito yung pinapangarap natin ng mga bata pa tayo. Pinakamasarap na kapangyarihan. Yung kaya mong mag-teleport kung saan-saan. Huwag mo nang i-deny. Isa ka sa nangarap nito. Ginagawa nyo ito ng mga kalaro nyo. Yung minsan naiisip mo kapag nakita mo yung crush mo, yayayain mo na lang. Dadalhin mo siya kung saan-saang lugar, iba't ibang lugar, mai-impress siya sa'yo. Kaso, malabong mangyari yon. Kasi hindi ka pala crush ng crush mo. Yawa! Awit Master! Lahat ng tao nagulat sa biglaang pagkawala ng creator ng nasabing anime. Di naman natin siya kamag-anak. Di naman natin siya kadugo. Pero bakit parang ang lungkot-lungkot ko? Lahat ng tao sa mundo ay apektado. Ito ba ang impluwensya ng isang Akira Toriyama? Lahat yata ng taong dumaan sa'yo ay napasaya mo. Tapos ngayon ganito. <laughs> Anyamat. Naalala ko bigla yung energy ball o spirit bomb na kung tawagin nila. Humihingi noon si Son Goku ng enerhiya mula sa mga tao para lang mapabagsak tong si Frieza. Naalala nyo pa ba yon? Ako, sariwa pa sa akin. Sobrang nostalgic. Yung sasabihin mo na lang sa isip mo, dapat may maitulong tayo. Kawawa na si Son Goku. Oh, wag mo nang i-deny. Hindi masaya ang kabataan mo pag hindi mo ginawa yon. Yung lumabas ka ng bahay para magtaas ng kamay. Tapos pagtingin mo sa mga kapitbahay nyo, ayun, lahat din sila nakataas ang kamay. Nakakatindig balahibo, di ba? Pero ngayon, parehong eksena. Magkaibang istorya nga lang. Lahat ng tao, nakataas ang kamay, hindi para magbigay ng enerhiya kay Son Goku, kundi magbigay ng respeto at pakikiramay sa pagkawala ng creator ng Dragon Ball na si Akira Toriyama. Isa sa dahilan kung bakit nahilig akong mag-drawing at kung bakit nabuo ang animation na ito. Di lang naman ako siguro, sa lahat ng artist sa panahong ito ay may impluwensya ng Dragon Ball Z. Aminin man natin sa hindi.
Kami ay sumasaludo sa iyo at isang malaking respeto para sa iyo, Master Sensei Akira Toriyama. Kahit pagsamasamahin natin ang 7 Dragon Balls at kahit hilingin natin kay Shenron na muling ibalik si Master Akira ay hindi na po pwede. Hindi anime ang tunay na buhay, pero habang buhay natin bibitbitin ang kanyang mga naiwang obra sa ating mga puso. Sabi nga ni Son Goku,
Salamat sa iyong guhit at inspirasyon. Hinding-hindi ka namin malilimutan. At sa mga kabataan, kababata, mga kaidaran ko, na patuloy na tumatangkilik sa napakagandang kwento. Salamat sa inyo. Ito nga pala si Son Goku. Kaya't huwag kayong mawawala. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam.
Kayo, anong istorya ng Dragon Ball nyo? Paki-comment naman sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga susunod na kwento natin. Paki-like at share mo na rin sa iba kapag nagustuhan mo. Oh, mga bata, kaya huwag kayong mawawala. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!